Senado on track pa rin sa pagpapasa ng 2026 national budget sa kabila ng pagbibitiw ni Secretary Amenah Pangandaman sa DBM. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian na on track pa rin ang Senado sa pagtalakay at pagpasa ng 2026 national budget sa kabila ng pagbibitiw ni Secretary Amenah Pangandaman sa Department of Budget and Management o DBM. Ayon kay Gatchalian, kilala naman niya si Undersecretary Rolando Toledo na tatayong OIC ng DBM at nakatrabaho na rin niya ito sa maraming pagkakataon. Asahan lamang ang ilang mga adjustments sa mga magiging desisyon ni Toledo dahil nang isumite noon ang National Expenditure Program o 2026 NEP, ang kalihim pa ng ahensya ay si Pangandaman. Siniguro pa ni Gatchalian na wala ring magiging epekto ang pagbibitiw ni Pangandaman sa timeline ng pagpapatibay ng budget.
So far, wala tayong adjustment sa timeline. Mag-extend lang tayo ng one day instead of 27 to 28 tayo matatapos. So yun lang naman, the rest on track tayo.
Pero sir, confident
Of course, we just need to adjust a little bit, no, dahil lahat ng nung sinubmit yung NEP, ang DBM Secretary ay si Secretary Mina, no? So at lahat along the way, Secretary Mina. So syempre ngayon iba naman ang desisyon ng bagong nakaupo, no? So yun ang kailangan adjustment na dapat naming malampasan.
Makikipagpulong naman si Gatchalian kay Toledo tungkol sa mga posibleng pagbabago sa national budget dahil karamihan nga ng inilatag sa pambansang pondo ay desisyon pa ni Pangandaman. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.